Ayan, magandang tanghali po mga kaibigan, mga kasama. Ito na naman si Lakay. Ayan, masarap na tanghalian ni Lakay ito ngayon. Uong, ayan, kabuti, mushroom, uong bunton, ika nga sa aming mga Ilocano. At iyan po yung mais, ampalaya at sa uong sinahugan ng pritong lapu-lapu. Ayan. Yan ang tanghalian po ni Lakay. Kasama sa PUTAHEng INA MO. Ayan. Ayan, ayan po ang aking kanin. Ayan. So, yan ang masarap na tanghalian ni Lakay. Kaya kanina naging agahan ni Lakay yan at baka maging hapunan pa. Kaya ihanda na naman ni Lakay yung aray tiis. Ayan. Sa bagay, kaunti lang naman. <laughs> So, <clears throat> halina't tikman ang mga lutuin ni Lakay. Ayan. So, muli, magandang tanghali at pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal. Kain na po tayo.